Labas kami ni Rina kasi sa natatandaan nyo, mayroon akong pinanguha na mga damit ng mga bata, mga damit sa kalsada. <laughs> Namulot ako. Mga 2 years ago pa siguro or more than a year ago. So ngayon, mapapakinabangan na because di ba may gyera dito at maraming evacuees, maraming walang tumakbo ng walang dala. So may nagkontak kay Rina na kung may mga damit na hindi na ginagamit para ibigay sa mga bata. So ito yun, ito yung box na yun. Ito yung box na yun na aayusin namin para ibigay, may mangunguha dito ngayon. So saglit guys ha, ayusin muna namin. Ayan si Rina oh. Ibigay namin yung mga ano. May mga sapatos din yan ng mga bata eh. Saglit, saglit. Tulungan ko si Rina. Oy, nilipad na yung plastic. <laughs> Yung lagayan. Ayan. Tapos, ayan. Ilagay lahat na lang, Rina. Ilagay na lang lahat. Ay, put all, put all. Ayan, mga damit ng ano, mga panlamig pa yan. Ayan, sige, mag-ano ko muna. Maglagay muna kami, guys. Ito si Kipi cannot stay.
From where you take all? I don't remember.
See, I have more. I have more of these are for children. This is one way of helping the evacuees and the victims. This is, I think this is haluk. This is jacket. Nakatatlo na kami. Nakatatlo. I need to take One more.
Go, take. Close, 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 close.
Maybe two more. Ayan.
Before it not was like this.
It's okay.
All it was
Okay, beseder. So, okay, what can I do? Marami ako. May mga shoes pa dito na. Oh, I have this inside.
You want to give, give.
Okay.
Also, they want sirim and then, and then.
What we have here, we will give all.
Okay. So, meron pa akong mga sapatos ng bata. Marami-rami ito. Ilang pares ito. Mga sapatos ng bata, pambabae.
We threw נעלי ספורט.
Ayan. And Rina wanted to throw it last time, but I said, no, no. We will give.
We threw הרבה נעלי ספורט.
Ma? Also, those we will give?
Shoes of sport. Okay, yeah.
Okay, then. That's all. Naka-apat na ano kami.
And this not?
4 bags. Yeah, we'll give. We will give all. So, yan guys, naka-apat kami, oh. Naka-apat kami na plastic na black.
I will go to clean the khaki.
At saka, eto kay Rina, galing to sa damit daw ng anak niya na hindi na nasusuot, binigay. So, that this is it.
Now this also is
Ito, empty. Na, dumating na yung kukuha. Ayan na. Ito na. Apat na ba basket to.
can give you know what?
Ito yung pamimigay namin. Ma, bibigay namin ni Rina. Yung apat na bag na itim at saka yung orange. Ayan na yung kukuha. Oh, si Rivka.